Ngayon, sasagutin ko mga parata ng mga bashers dyan na inagaw ko daw si Cherry White kay Pacboy.
Nagsalita na si Boy Tapang sa mga akusasyong ibinabato sa kanya sa pakikipagrelasyon niya sa kapwa vlogger na si Cherry White. Inamin niya na marami siyang natatanggap na mensahe mula sa mga bashers na anilay inagaw raw ng vlogger ang kanya ngayong kasintahan na si Cherry White sa dati nitong nobyong si Pacboy. Nilinaw ni Boy Tapang na bago pa man sila opisyal na naging magkarelasyon ay nagkakausap na raw sila sa pamamagitan ng video chat dahil nasa Maynila pa noon si Cherry White. Tinanong raw niya noon si Cherry kung mayroon ba itong karelasyon at sinabi naman na wala itong nobyo at matagal na siyang single. Hindi na raw niya inungkat pa ang nakaraang relasyon ni Cherry White at naging komportable na siya sa wala itong nobyo. Noong una raw ay collaboration lang ang kanilang gagawin, ngunit habang tumatagal ang panahon ng kanilang pag-uusap ay nagka-developan na sila sa isa't isa. Nagkaroon na sila ng pagkakaunawaan nang pumunta si Cherry White sa Cebu upang personal nang makipagkita kay Boy Tapang. Wala raw katotohanan na inagaw niya ang kanyang nobya dahil imposible raw sa isang babae na makipagrelasyon habang siya ay mayroon pang ibang karelasyon. Hindi na rin daw niya inalam pa ang rason ng hiwalayan nina Cherry White at Pacboy, basta malinaw na wala ng relasyon ang dalawa nang siya ay makipag-usap kay Cherry White. Hindi rin daw siya basta-bastang lalaki na papatol sa mayroon pang karelasyon dahil mayroon din siyang prinsipyo. Hindi daw siya ang tipo na makikipaghati para lang sa iisang babae dahil ayaw niya ng may kahati. Isa pang kinaiinisan ni Boy Tapang ay ang sinasabi raw ng mga tao na para lamang sa content ang ginagawa nila. Naiintindihan raw niya ang mga tao na ganito ang iniisip sapagkat nangyari na noon sa kanya na pinakilala niya bilang jowa ang isang babaeng hindi naman niya talaga nobya. Ngunit sa pagkakataon na ito ay imposible raw na hindi totoo kung anuman ang meron sila ni Cherry White dahil nakikita naman raw ng mga manonood kung paano nila ipakita ang pagmamahal sa isa't isa. Ipinaliwanag din niya ang videong kumalat na kuha sa kanyang kaarawan kung saan nakunan silang naghahalikan. Aniya ay mga kapwa niya vloggers na dumalo sa pagtitipon ang kumuha ng video at sila pangaraw ang ginawang content. Hindi rin daw nila yun vlog kaya hindi maaring sabihin na for the content lang ang kanilang ginagawa. Kung ano man ang nakita sa video ay ginawa lamang nila bilang magkarelasyon. Nais sana nilang gawing pribado muna ang kanilang relasyon, ngunit ay hindi na nila napigilan pang ipakita ang pagmamahal sa isa't isa noong birthday niya. Ayaw sana nilang i-reveal, ngunit mga kapwa vloggers na nila ang nag-reveal ng tunay na estado nila. Sana raw ay bigyan sila ng pagkakataon na mapatunayan na hindi content ang kanilang ginagawa.